Napakasaya na namin kapag ka nakikita namin yung mga customer na pagka-serve sa kanila, pinipicturean nila, tapos nagse-selfie sila. And then, uh, after that, pinopost nila sa kanilang social media. So, free marketing. Hello mga boss, kumusta kayo dyan? Ako nga pala si Cristopher Orbillo, ang may-ari ng Blesilda's Special Pancit Cabagan. Guro sa umaga, negosyante sa gabi, pati na rin sa weekend. At ayan, uh, break time. At ito, nakanakaw ako ng oras para makapag-vlog dito sa aking uh, studio. Yan, sa loob ng ano, sasakyan. Dito kasi hindi masyadong maingay. At ayun, uh, hindi nakaka-disturb sa mga iba. Ayan. So, portable. <laughs> Okay, portable studio. Ayan. So, kahit saan pwede akong mag-video. So, sa tanong na, <clears throat> ano ang pinakamasayang uh, nangyari o pangyayari or, at pinakamalungkot na pangyayari sa buhay or sa pagiging isang uh, may-ari ng isang Pancit Cabagan business. Ayan. So, sasagutin natin yan. Ay, ayun na nga. So, masaya kami kapag ka yung mga customer namin ay uh, na-appreciate nila yung aming Pancit Cabagan. Masaya kami kapag ka nagugustuhan nila. Masaya kami kapag ka, uh, komportable sila na kumakain, nagkikwentuhan, barkada, pamilya, at uh, uh, ayun, masaya kami kapag ka naubos nila. Yan, ubos nila yung kanilang mga orders. Ayan. At uh, masaya din kami kapag ka tapos nilang kumain ay nag-order pa sila for take out. At uh, ang madalas nilang sabi ay para daw sa kanilang anak sa bahay na naiwan o kaya sa kanilang uh, nanay na nandun sa kanilang bahay. So pang pasalubong. So doon kami masaya. Ayan, kasi ibig sabihin lang nun ay na-appreciate nila, natutuwa sila at nasasarapan sila sa aming produkto na Pancit Cabagan. Ayan. So marami pa, marami pang mga pangyayari na masaya kami na makita sa pag sa mga experience namin na na one year and six months na na nagpapatakbo ng Pancit Cabagan business. Ah, uh, yung iba naman, ayan, yung iba masaya kami dahil uh, napipili nila dun sa amin na kumain na nakakapag-usap ng maayos. Ayan. So, ayun. Kasi ma- presko dun kasi sa amin, presko, fresh air. Ayan. At masaya kami na nakikita namin sila na komportable na kumakain ng Pancit Cabagan.
Ayan. Ah, masaya din kami kapag ka maraming customer. Ayan. Pero masaya, masaya na nakakapagod. Ayan. Masaya mag-serve pero pagkatapos nilang kumain, maraming hugasin. Ayan. Kaya pagod pero sulit naman. Ayan. So, ayun, yun yung mga bagay na masaya na experience namin sa ah, buhay pagnenegosyo habang empleyado. Ayan. Ah, sa mga bagay naman na nalu- nakakalungkot na na-experience namin na, nang, na pangyayari, ah, nalulungkot kami kapag ka, ayun, may mga nag-order, may mga nag-order tapos ubos na yung noodles. So, ayun, malungkot kami na hindi namin sila na, nalulutuan, napapag-serve, nasa-servean ng Pancit Cabagan. Dahil lang sa wala ng noodles, ubos na, at kailangan ulit umorder. At pag nag-order kami, kinabukasan pa siya darating. So, ayun, nadi-disappoint yung iba na na gutom na gutom sila, galing pa sila sa malayo, pero pagdating nila, wala lang, nawalan, naubusan na sila ng noodles. So, ayun, ah, nakakalungkot na makita sila na umalis na disappointed. Ayan. Minsan, kung hindi noodles yung naiubos, yung karne naman ng baka, yung giniling na baka, ubos din. Ayan. So, kinakausap na lang namin sila ng maayos na pasensya na po ma'am, ah, hindi kasi namin in-expect na maubusan pala, pala kami ngayon. So, ayun, nagiging honest na lang kami sa kanila. At ayun, yun yung mga bagay na nakakalungkot. Ayan. Malungkot din kami noong naka, naka-experience kami ng kapalpakan. So yung ano, yung nangasim yung Shanghai na nai-serve namin. Late na namin na, na nalaman na maasim na pala. So ayun, nakakalungkot. Sobrang disappointed kami noon kasi ah, kahit hindi man sabihin ng mga customer, ah, bad experience yung na-experience nila. Kaya lesson learned din sa amin yon na huwag pakampante. Ah, laging i-check. Ayan. So, yun yung mga nakakalungkot. Ay, yun yung mga masa- masaya na nangyari at yun din at pati na rin yung mga nakakalungkot na pangyayari sa buhay namin na nagpapatakbo ng pansiteria business. Ayan. So, anong nat- ang natutunan ko ay ah, may mga pa, ba, may mga araw na masaya, may mga araw na malungkot, pero Ah, hangga't hindi ka tumitigil, ayan, sa mga bagay na problema na nagpapalungkot, problema na nagpapalungkot sa'yo, ayan, problema sa negosyo na nagpapalungkot sa'yo, hangga't hindi ka tumitigil, malalagpasan mo at malalagpasan mo yun at ma-, matatakbat, matatakpan din siya ng kasiyahan. Ayan. As long as na hindi ka huminto. Ayan. Mare-resolve mo yon, yung mga hindi magandang pangyayari, matatakpan siya ng mga magagandang pangyayari at magiging masaya ulit. So, yun yung ano, naging cycle. So, dahil sa hindi kami tumigil nung mga nakaka-experience kami ng mga malungkot na pangyayari, ayan, naabot din namin yung, yung araw na sobrang saya, sobrang nakakatuwa. Kaya yun yung naging ano, yun yung naging lesson sa amin. Huwag sumuko, huwag tumigil. Kung may problema, ayusin agad at para matakpan yung mga nakakalungkot na pangyayari. So, yun, yun yung mga natutunan. Yan. So, mahirap. Mahirap siyang pagsabayan yung empleyado ka tapos nagnenegosyo. Pero dahil malaki yung pangarap natin dito, uh, mapapranchise natin balang araw ay uh, kakayanin, tatrabahuin natin. Sabi nga nila, kung kaya ng iba, eh, kaya din natin. So, ayun. At uh, ayun sa mga mga makakapunta, mapapadpad dito sa Flora Apayao. Yan, tikman nyo po ang aming special Pancit Cabagan. Ang location namin ay tapat lang ng Nia Flora Apayao. Address ay uh, Dama de Noche Street, Purok Saranay, Poblacion East, Flora, Apayao. So, ayun. At uh, kita-kits tayo at matikman nyo ang aming pinagmamalaking special Pancit Cabagan dito sa amin. So, yun lang. Maraming salamat. At uh, salamat sa pagsubaybay, uh, pagtambay dito sa channel na to kahit napaka-raw, <laughs> walang edit-edit. At ayun, pero may kwento at mga aral naman. So, ayun, uh, kita-kits ulit tayo sa susunod na video and God bless sa ating lahat. Bye-bye!